Pag ang ebike ay hindi umaandar, no, mga ka-ebike, ganito lang ang pag-check. So sundan nyo lang yung gagawin ko, no, para mabilis nyong ma-identify kung ano yung mga parts na sira. Unang-una, check natin yung fuse ng mga ka-ebike. Yan, pero itong fuse na to medyo may tama-tama na rin, no, dapat papalitan na rin. Yan, no. Pero goods pa naman siya, may contact pa yan. Pero ang titignan natin dito, hanapin natin ay yung linya ng throttle. Yan, yung may green, black, red. Yan tayo magtutusok ng tester natin. Isiset nyo sa DC yung inyong tester, tapos yung black, ilagay nyo rin sa black. Then yung positive probe nyo, yung red, ilagay nyo rin sa red. After nyo makuha na ng 5 volts, ilagay nyo naman siya sa green. Yan, kukuha tayo ng ano dyan, ng up to 3 volts. Yan, tinothrottle ko yan, tinothrottle ko siya. Yan, so pag may ganyan, may reading siya ng 1 to 3 volts, goods yun. Okay, tapos isusunod naman natin, pwedeng motor. Titignan naman natin yung motor, na hahanapin natin yung linya. At kapag nahanap mo na nga yung limang wire, okay, tusok mo muna yan ng positive probe mo o yung pula doon din sa pulang wire. Tapos yung negative, iwan mo na doon. Yan, pwedeng iwan mo doon, pwedeng itusok mo rin dyan. Depende. Basta lahat ng itim pwedeng maging ground mo yon, no? Okay, tusok na muna natin dyan. Tapos iikot ko yung gulong ha, sa hulihan. Dapat naka-jack kasi yung gulong nyo. Kapag inikot ko, dapat magbabago yan. Pero wala siyang pagbabago. Yan, kahit pa i-direct ko siya dito yung negative. Yan, na-tester ko siya, wala talagang pagbabago yung hall sensor niya. Iniikot ko na yung gulong sa likuran. Kahit isang gulong lang, ikutin nyo. Pwede yun. Kahit hindi nga naka-jack eh. Basta yung buong ebike paandarin nyo ng mga kahit isang roller lang eh. Dapat yung reading mag-iiba-iba. Pero since sa case na to, wala talaga, no? Ang hatol ko talaga dito is motor na. Motor talaga. Ayusin natin ng motor. Tara, matuto tayo. And mga ka-ebike, sa controller, no, tatlo lang yung tatanggalin nyo. Yung blue, green, yellow. Yan lang yung tatanggalin nyo para mahugot nyo yung motor. Sa pagtanggal naman ng motor, meron tayong mga limang tornilyo. Ayan. Ayan, yung una. Ito to. Yan. Pangalawa. Tapos yung pangatlo nandun sa ilalim. Nasa likod yung dalawa. Okay, ganito yung itsura ng motor pag nabaklas na. Yan, ganyan. At bubuksan natin lahat yan gamit ang allen yan para mapalitan natin ng transistor.
Okay, sa pagtanggal naman dyan sa magnet, so ganito gagawin nyo. Hahanap kayo na, ayan, itutukod nyo dyan, o kaya kahit martilyo, itutukod nyo dyan yung part dito sa baba. Yan, tapos papaluin nyo o kaya didiinan nyo, no? Pag diniinan nyo na sobra, matatanggal na siya sa magnet. Pero dahan-dahan lang dahil baka maipit kayo, sobrang lakas niyan. Pag naipit kayo, masakit talaga. Kaya panoorin nyo kung paano ko tinatanggal. Okay, natanggalan natin. Bali, itong transistor na to yung papalitan natin, no? Yan, ayan yung mga puti na yan, mga itim na yan. Ayan yung papalitan ko. Tapos maglalagay tayo ng sealant sa paligid after natin hinangin yon. At after natin magpalit ng transistor, lalagyan natin yun ng gasket maker para hindi siya pasukin ng tubig. Tapos kapag ilalagay mo na yan, nakapaglagay na rin tayo dyan ng pinaka-sealant niya para hindi tumagas, no? Dahan-dahan lang kasi pag naipit kayo dyan, sobrang lakas ng magnet na yan. So titignan nyo mabuti, ha. Yan. At least lalayo nyo yung kamay nyo. Tapos after natin yung mapasikip at ikabit na doon sa ebike, then pwede na tayo mag-testing.